Hi guys! Good evening guys. Pinapalitan ko to ng sapin itong kutsyon ko kasi ito si Pangke. Wala nang ibang nahigaan kundi dito lang. Ayaw niyang humiga ng walang sapin eh. Kaya nung pagkalagay ko nito, itong sapin na ito, agad siyang umakyat. Ayan. Bakit blurred? Hoy! Hoy! Ayun. Yan ang original. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. La, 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 la. Paniguro o kotkot. Ikaw si Mister Suabe. Darararararara. Kaya tunon sa gabi, araw man o gabi. Tararan darara. La li la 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 la. Tumba. Tindog ki. Natumba ki. Kusgan bitaw ka ki. Upat bitaw na ki imong ugoy. Ana ra ba ngadto? Oy, bagyo na pod. Uy, kalami paminawon peramente lang kuan busagay. <laughs> Busagay sa kuan kusina. Ano man lagi hapon. Ki. Ki. Paki. Sige ra man kag panguan ki. Ki. Sige ra man kag pang sa tawagan eh. Pang pedicure. Gabi na dili na pwede si pan pedicure. Oy. Di lagi lagi di lagi pwede. Sa tanawa. Tingay glahos na pod siguro ni imong kuan. Handa. Imo imo ulo ako bakitan hawa diha tangga tangtanga. Asa? Handa. Asa man na nako pagkakita ki? Handa. Tahuban uri ay.
Unsa, unsa may naaki nay kuan? Da. Mo na kay di makapang kuan. Hawa diha. Kalami sa kubutang oh.